Angelito Guo and si Guo Jiang Zhong is one and the same. Tama po ba, Mayor Alice?
Your Honor, nickname po niya, Filipino name po niya, pero siya po ay isang Chinese po.
Ang claim ni Angelito Guo, uh, Filipino siya in all of the application. No? Siya kasi yung nag-file nitong birth certificate mo, gusto rin namin makilala kung sino siya. So, ito ba siya? Ito ba siya?
Opo, Your Honor.
Just to put on record, this is uh, the passport supplied by the Bureau of Immigration. No? So, makikita natin dito, Chinese passport ang hawak niya. Talaga madalas siyang bumiyahe. Uh, karamihan China, like for example, in twenty thirteen, uh, six times to Guangzhou, China, two times to Xiamen, uh, Hong Kong, uh, karamihan China. Ka- Kakaiba yung bumabiyahe almost every month at sa isang buwan, tatlong beses sa isang buwan. No? So ano ano yung kanyang, can you describe to us, ano yung kanyang ginagawa sa China?
May ano po, may negosyo po siya sa China na ino-oversee pa rin po niya.
Oh, kasi na, napakadalas no, and for his age, talagang napakadalas bumiyahe. At nag-umpisa to since uh, two thousand sixteen, no? Uh, twenty-eight, eighteen times siya bumiyahe papuntang China. Almost almost two times in a month.